Simula nang umuwi ako noong nakaraang taon, unti-unti kong nilalabas lahat ng natitira kong pera sa bangko. Panggastos, pangtawid, pangkain, pang-apply. Ngayon, wala na. Wala na akong mahugot. Hindi lang sa ATM kundi pati sa puso ko. Ang tahimik ng mundo. Walang nangangamusta, walang nag-aalok ng tulong. Yung mga dati may screenshot pa ng remittances ko. Ngayon, seen zone na lang. Napansin ko, ako lang pala ang laging nandyan. Ako lang ang hindi ko piniling unahin. Pero simula ngayon, babawi ako. Aalagaan ko ang sarili ko, hindi para sa pasasalamat ng iba, kundi para sa sarili kong kapayapaan. Hindi ako kawawa. Pagod lang ako. At karapatan kong maghilom. Ikaw, kailan mo balak unahin ang sarili mo?